Ikaw kasi, sabi ko ganun, kung binigay mo na kanina kay yung bag ko, sabi ko ganun kay ano, hindi mangyayari to, umiiyak na po ako.
Anong sagot no nung nabaril nyo?
Sabi niya, "Wala sa akin ang bag mo."
Pero bagsak na siya.
Bagsak na po yung sumisigaw na si Batang. Sabi ko, "Kung binigay mo sa akin kanina, Batang."
Ah, yung kasama niya.
Kasama niya
Kasi po. Itong nabaril mo, hindi na makapagsalita yun. Kasi
Opo, bagsak na po yun eh. Sabi ko, "Hindi sana aabot sa ganito. Tignan mo."
Saan po yung mga tama nung binaril nyo?
Hindi ko na po matandaan eh, kasi nakatali.
Pero ubos po yung magazine nyo.
Hindi ko na po alam eh.
High cap ba yung gamit mo? Yung more than 7? Kasi meron yung standard na Ah, 7 plus 1, 8.
Walo po ang ano, standard. Opo, ganun.
Ano yun, 1911?
Taurus po. Yun, yung kuwan, nataranta na ako, kinuha ko na yung motor ko, pinatakbo ko na. Naisip ko, wala sa akin yung ano, baka ma-checkpoint ako. Binato ko na yung baril ko doon sa Talahiban. Tapos, dire-diretso na ako, gulong-gulo ng isip ko, umuwi na po ako doon sa Opo, kasi yung banta po sa akin, nung gusto ko nang sumuko, nung after one week na po nun, sabi, kakalawitin daw nila ako pag sumuko po ako kahit sa loob ng ano, jail.
Tapos nagtago na po kayo? Hindi, ganito po mangyari, sir. Since sumuko ka sa amin, we will make sure na mapoprotektahan yung karapatan mo.
Opo.
Hindi kami papayag na kayo po'y pumunta rito na maayos, kayo po'y sasaktan.
Opo.
Kami po'y magsisiguro ng inyong safety. Sasama namin kayo hanggang doon sa loob ng presinto.
Salamat po, Idol. Kaya nga po lagi ako nanonood sa inyo.
Sige,
kasi sir. Sabi ko, dito talaga ako hihingi ng tulong kasi wala na po talaga akong malapitan. Kaya sabi ko sa kapatid ko, isuko mo ako kay Idol.
At saka pagsasabihan namin yung pulis na kapag kayo po'y nahatid na sa presinto na walang pwedeng manakit sa iyo.
Maraming salamat po, Idol.
Bilang pagrespeto sa amin dahil kapag ikaw ay ginalaw doon, parang kinaaway nila kami.
Opo.
Okay. Sige, tinawagan na po namin yung PNP para doon sa turnover, pero paghatid po doon sa isa presinto hanggang sa pagdating sa